Dahil wala nga akong magawa tol, isinilip ko nga itong mga sombrero ko kung okay pa ba. Pagkatingin ko nga rito sa mga kulay puti kong sombrero, eh grabe, napagkaalikabok na. Lalo-lalo na nga tong isang puti na to, grabe, kitang-kita nyo naman tol kung gaano kaalikabok yan. Kaya naman pinagkukuha ko na lahat yan tol. Nakita nyo naman yung sabitan ng sombrero ko tol, halos yan na lang yung natira, anim na lang, eh trese yan lahat. Ay syempre, mabait tayo eh kapag meron tayong mga kapatid na bumibisita sa atin galing malayo pa, eh talaga naman pag nakikita yung sombrero ko, eh talaga naman kukuha ng isa eh. Ako naman, hindi ko naman mahindi ang gawa syempre, ang layo-layo na nila, tapos bibisitahin pa nila tayo, eh deserve man nila yun. Pero ngayon itabla-tabla muna tayo tol ha. Bukod sa hindi naman biro tol na mangoleksyon ng cap, eh bawat isa dyan tol eh mahalaga sa akin. Dugot, pawis tol at maraming pagod ang puhunan ko para mabili ko lang ang bawat isa dyan. Hindi naman masamang umarbor tol, lalo na kung iingatan mo rin tulad ng pag-iingat ng inarboran mo. Ang masama lang tol, bilang nangongoleksyon, syempre mahalaga sa amin yan. Ngayon kapag nasa iyo na, eh, ang hiling lang namin bilang nagpa-arbor, eh, syempre ingatan mo din tulad ng pag-iingat namin. Yung mga biniyayaan ko kasing bigyan, eh magaganda naman yung mga dahilan. Kesyo ginagamit palagi, eh, favorite na favorite talaga at araw-araw ginagamit. Eh talaga namang napakasarap sa puso noon kung ganong maririnig mong dahilan. Ngayon, bigla mo makikita yung cup mo na inarbor niya sa'yo. Ay talaga namang hindi siya nagsisinungaling sa'yo na araw-araw niya suot at talaga namang paboritong paborito niya na hindi na kayang labhan tol. Yung binigay mong bago pa tapos balitaan mo ng isang buwan kung kamusta na yung sombrero mo, ay talaga naman sasabihin niyan, okay pa tol, okay pa sa ulo ko tol. Mabisang mabisang gamitin tol kapag nagbubuhat ako ng semento tol, hindi na bibigatan yung ulo ko. Ay talaga naman mapapakamot ka sa bumbunan mo tol. Isipin mo tol, binili ko yan para meron akong pamorma o meron akong nagagamit sa tuwing meron akong lakad. Para maayos ako tignan at malinis. Tapos sa arbory mo lang tol, pang trabaho mo, ay talaga naman tol, langit-ngit sa'yo, kawawa sa'yo talaga. Sa paglalaba pa lang tol, tignan mo naman kung gaano ka proseso tol, talaga namang matyaga ako nilalaban yan isa-isa. Kung talagang maingat ka tol at mahal mo yung isang bagay na ginagawa mo, eh talaga namang hindi mo iintindihin yung pagod mo. Isipin mo tol, bawat isa dyan tol, toothbrush lang ang pinanlalaba ko. Kahit sobra-sobra na ako nangangalay tol, eh talaga naman pinagpapatuloy ko yan. Imagine mo na lang tol kung gaano katagal yung proseso na yan, lalo't anim na piraso lang yan tol. Alas kwatro ako nagsimula tol, pero inabot ako hanggang alas sais dyan. Ganun ako katyaga tol at kaingat sa mga cup ko na koleksyon. Tapos kapag inarbor mo na hindi mo man lang kayang labhan, ay talaga naman kawawa sa'yo. At para sa mga utol natin na napapaisip dyan kung bakit toothbrush lang ang ginagamit kong panlaba, eh para po hindi kumupas at magimulmul yung mga cup nyo. Eh kahit anong brush mo dyan, basta toothbrush lang ang gamit mo, eh talaga namang alikabok lang ang tanggal dyan. Kung matyaga ka, eh kaso lang tamad ka, iaasa mo pa sa mama mo, ipapalaba mo pa sa mama mo, eh ano bang alam ng mama mo paano laban yan? Magugulat ka na lang talaga, naikot na sa washing machine yan. Pagkatapos binanlawan na no, tapos kinusot-kusot pa, ah, ay talaga naman kawawa sa'yo ma. Ay makaka-relate lang dyan yung talagang mga nangongoleksyon din ng cup katulad ko. Kung ganyan ka rin mag-alaga tol o maglaba sa cup mo tol, eh comment mo naman dito kung isa ka rin sa cup lover. Eh comment mo na rin sa baba tol kung tagasan ka para alam ko kung saan nakaabot tong video ko. O siya, o siya, tapos ko nang ambalawan to tol at talaga namang okay na okay na to, ready to sampay na lang. Kaya naman agad-agaran ko na nga rin inilabas yan tol nang maisampay na natin. Tignan nyo naman tol, napagkadilim na ng paligid, inabot na nga talaga tayo ng dilim. Isipin mo tol, anim na peraso lang yan pero dalawang oras ko nilabhan. Ganun ako katyaga tol at talaga namang kaingat sa mga cap ko. Kaya sa mga utol ko dyan na madami-dami ang koleksyon, ah, baka naman, waiting lang. Asahan nyo tol ang pag-iingat ko one oh one percent talaga naman. Kasi ganun naman dapat talaga tol eh, nakuha mo na nga ng libre kaya dapat ingatan mo na lang. Alagaan at panatiliin mo palaging bago. Ako na nagsasabi sa ito, labot langit ang tuwa niyan kung ganun mo alagaan yung pinaghirapan niyang bilhin. Kaya naman magpahinga na kayo dyan mga kap ko at magpatuyo. Kaya hanggang dito na lang, paalam!